Hello, what up mga kabakyard? Good morning. Saturday morning mga kabakyard. Andito tayo sa bundok maglalakad. Tatawid tayo ng bundok. Pupunta tayo sa bayan. Maglalakad lang ako. Kasi sayang yung pamasahe. Doon na ako sa highway lalakad. Ah, oh, <laughs> lalakad. Doon na ako sa highway sasakay. Yan, tawid ako ng bundok dito. Ah, lakarin ko lang pupunta sa bayan. May bibilhin ako. May bibili ako ng gulay at gamit sa bahay. Ayan, dito tayo sa bundok. Ayan. Surkatan kasi ito. Ah, dito na lang ako dadaan. Kasi pag galing sa bahay, mamasahe ako. Magkano pamasahe doon? singkwenta. Di pag doon ako sa highway, tatawid ako ng bundok na to. Ang bayad lang doon, kinse. Ah, di ba? Makasave ako. Mayroon pa akong pamasahe pa uwi. Ganun din mamaya. Ah, kung makasabay ako sa ah, mga nag-special, ah, sabay ako. Pero pag wala, karamihan kasi special dito ah, sa amin. Yung mga tricycle driver kasi hindi natin, andyan mga ano sila, hindi natin ano, mga akala mo'y ano, mga tricycle dito sa amin. Minsan ayaw magpapasabay, magagalit pa sa'yo. Eh, wala naman tayo pang special eh. Magkano yung special? singkwenta. Ah, forty-five. Wala. Eh, lalakad na lang ako. Magbayad na ako ng kinse doon. Ayan. What up sa lahat. Maraming salamat pala mga kabakyard sa sumuporta sa akin. Yung mga nag-subscribe at sumuporta sa akin, maraming maraming salamat. At advance Merry Christmas sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Saan man kayo panig ng ating mundo. Uh, shout out sa inyo lahat. God bless. Pati sa inyong kanya-kanyang pamilya. Yan. Uh, ingat lagi. Yan. Dito lang tayo maglalakad. Malayo palakarin. Ayan mga kabakyard, nandito na tayo. Malapit na tayo sa highway. Ayan, oh. Dito ako mag-abang ng tricycle. Kasi Pamasahe galing dito hanggang doon sa bayan, kinse lang. Kaya, kaya doon sa bayan, ano, galing sa bahay, nako. Mga kurat, mga tricycle doon. Minsan di na makapasabay. Gusto nilang espesyal, nako. Wala man tayo pang espesyal. Lakad na lang. Ayan, maraming salamat mga backyard. Thank you very much. Thank you for watching. Salamat sa suporta. At God bless. Uh, mag-abang na sa ito.